Ang question ngayong araw ay, paano nabuo at lumaganap ang kabihasnang Aryan? Matapos bumagsak ang kabihasnang Harappa, ang sinaunang kabihasnang umusbong sa lambak ng Ilog Indus, unti-unting nagbago ang takbo ng kasaysayan sa Timog Asya. Sa pagbagsak ng maunlad na lungsod na ito, nag-iwan ng puwang para sa panibagong kabihasnan na lilitaw sa rehiyon, ang kabihasnang Aryan. Ang mga Aryan ay isang pangkat etnolinguistiko na kilala sa paggamit ng wikang Indo-Europeo. Isang sinaunang sangay ng mga wika na naging ugat ng maraming modernong wika sa Europa at ilang bahagi ng Asya. Ang kanilang paglalakbay at pagkalat ay isa sa mahahalagang yugto sa kasaysayan ng sinaunang kabihasnan. Mula twenty-five hundred B C E, unti-unti silang lumipat sa iba't ibang bahagi ng Europa, Iran at kalaunan ay India. Isa itong matagal na proseso ng pandarayuhan na tumagal ng maraming siglo. Pagsapit ng fifteen hundred B C E, tuluyan silang nakarating sa Timog Asya, kung saan nadatna nila ang maunlad na kabihasnan sa lambak ng Ilog Indus, na pinaniniwalaang pinamumunuan ng mga Dravidian. Ang mga Dravidian ay isa sa mga pinakaunang pangkat na nanirahan sa subkontinente ng India. Bago pa man dumating ang mga Aryan, mayroon na silang sariling wika, kultura at pamumuhay na nakasentro sa agrikultura. Sa pagsasalubong ng dalawang pangkat, nagsimula ang malalaking pagbabago sa estruktura ng lipunan, kultura at relihiyon sa rehiyon. Kung ang mga Dravidian ay namuhay sa pamamagitan ng pagsasaka, ang mga Aryan naman ay mga nomadikong pastol. Nanirahan sila sa malalawak na kapatagan kung saan pinalalaki nila ang tupa, kambing at kabayo. Pinagkukunan ng gatas, karne at katad para sa kanilang pang-araw-araw na pangangailangan.
Sa lahat ng hayop, ang baka ang may pinakamahalagang papel sa kabuhayan ng mga Aryan. Itinuturing nila itong simbolo ng kayamanan at ang dami ng baka na pag-aari ng isang tao ay sumasalamin sa kanyang katayuang panlipunan. Dahil dito, madalas magkaroon ng alitan sa pagitan ng mga pangkat ng Aryan ukol sa pag-aangkin ng mga baka. Ang mga tunggaliang ito ay nagpapahiwatig ng kanilang kulturang mandirigma, kung saan ang tapang at lakas ay mahalagang katangian ng isang pinuno. Sa ganitong lipunan, ang digmaan ay bahagi ng kanilang pagkakakilanlan. Ang kultura at paniniwala ng mga Aryan ay naitala sa kanilang sagradong kasulatan na tinatawag na Vedas. Isang koleksyon ng mga himno, dasal, ritual at tula na naglalarawan sa kanilang pananampalataya, pamahalaan, kabuhayan at pang-araw-araw na buhay. Dahil dito, ang Vedas ay mahalagang sanggunian sa pag-aaral ng kasaysayan ng sinaunang India. Batay sa nilalaman ng Vedas, hinati ng mga iskolar ang kasaysayan ng mga Aryan sa dalawang yugto. Una ay ang panahong Matandang Vediko, fifteen hundred to one thousand B C E. Sa panahong ito, unang dumating ang mga Aryan sa lambak ng Ilog Indus at nadatna nila ang mga Dravidian. Nagsimula ang pakikidigma at pananakop ng mga Aryan na isinalaysay sa Rig Veda, ang pinakaunang teksto ng Vedas. Sa Rig Veda, tinawag ng mga Aryan na Dasa ang kanilang mga kalaban, kabilang na ang mga Dravidian. Sinasamba nila si Indra, Diyos ng digmaan at ulan, na nagpapakita ng kanilang kulturang mandirigma. Namayani rin sa panahong ito ang isang patriarkal na lipunan. Ang mga pamilya ay bumubuo ng angkan at ang mga angkan ay bumubuo ng tribo o jana. Ang tribo ay pinamumunuan ng isang raha, kadalasang mula sa angkan ng mga mandirigma at namumuno sa mga digmaan at seremonya.
At ang Panahong Bagong Vediko, one thousand to five hundred B C E. Sa panahong ito, nagbago ang pamumuhay ng mga Aryan dahil natutunan nilang gamitin ang bakal. Nakatulong ito sa paggawa ng mga kasangkapan tulad ng araro na nagpaunlad ng kanilang agrikultura. Dahil dito, lumawak ang kanilang lupain mula sa lambak ng Ilog Indus patungong kapatagan ng Ilog Ganges. Naging mas permanente ang kanilang paninirahan at nagsimulang itakda ang pagmamay-ari ng lupa sa bawat tribo. Sa pagdami ng populasyon, unti-unting nabuo ang mas komplikadong estruktura ng lipunan. Sa panahong ito, umusbong ang sistemang kasta o caste system, kung saan hinati ang lipunan sa apat na pangunahing pangkat. Brahmin, binubuo ng mga pari, dalubhasa, iskolar. Kshatriya, binubuo ng mga hari at mandirigma. Vaishya, binubuo ng mga mangangalakal at artisano. At Shudra, binubuo ng mga manggagawa at tagapaglingkod. Ang sistemang ito ay hereditaryo. Ang hanap buhay ng isang tao ay nakabase sa kaniyang kapanganakan. Ang mga hindi kabilang sa alinmang kasta ay tinawag na Dalit o Untouchables na dumanas ng diskriminasyon. Sa panahong ito rin naisulat ang mga Vedas sa wikang Sanskrit na naging batayan ng relihiyon, panitikan at kultura ng sinaunang India. Bukod dito, naisulat din ang mga tanyag na epikong Hindu na Mahabharata at Ramayana na nagpapakita ng kanilang pananampalataya, kabayanihan at mga aral sa buhay.